As usual, Filipino time. Pito minuto bago mag alas kwatro nung umalis ako ng bahay. Event kasi ngayon sa shop ni Sir Mel. Tatlong metro lang naman ang layo mula sa amin. Trusted shop ko kasi ito at kapag naglalambing si Sonic, dito talaga ako nagpapagawa. Speed Up Garage, main branch at Freedconn Philippines nagsanib para mabigyan tayong napakasolidong Tambike Night event. Lagpas alas kwatro nang dumating ako. Literal na Filipino time. Makalapit ko lang pero madami nang nauna sa akin. May palibreng gas yata si Freedconn para sa first twenty-five na makakapag-register sa event. Unti-unti na nagsisidatingan ng mga tao. Nakakatuwa dahil sa pagmumotor. Dito tayo nagkakaisa at iisang hilig. May mga vlogger, grupo, clubs ang mga nagpunta. Sino ba ang hihindi sa sobrang mura at malaking discounts ang ibibigay ni Freedconn? Hindi pa nagsisimula ang event pero may blessings na agad na dumating. Bigla kasing umulan, hindi ko rin ito inaasahan. Sobrang init kasi kanina. Pero ayos lang, hindi naman ito nagtagal at tumila din agad. Bibili sana ako ng palamig ni ate pero sabi ni ate libre daw yun. Basta nakapag-register ka na sa event. Basta sa usapang libre, mabilis tayo dyan. Agad-agad ako nag-register online at pumila para magpatatak kay ate. Nabigyan pa nga ng Freedconn merchandise. Dito pa lang, panalo na tayo. Ayun, isa na akong ganap na fully registered event tambay. Agad pinakita ko kay ate ang aking tatak. May cucumber na palamig pa lang pinili ko. Masarap din naman, refreshing. Medyo nagugutom na ako. Sakto meron ng pila para sa libreng Betamax. Solid din naman, napakasarap, legit na dugo. May kasama pa yung palamig, melon flavor. Basta si Sir Mel, nakasali na din tayo sa video clip nila. Nakakagutom din talagang nakatayo. Target, fishball. Ang nakapila, nakikinig ako sa mga usapan nila. Iba't ibang kwento, iba't ibang karanasan. Lahat patungkol sa pagra-rides. Masarap makinig. Mapapansin mo talaga naman ang nag-e-enjoy sila. Mga napupuntahan nila. Nakuha ko ng target, tinernuhan pa ng palamig gulaman. Nga namang napaka-solid ni Freedconn. Busog tayo. Isa na lang ang kulang. Inaabangan ko talaga ang pila para sa siomai. Nang biglang nag-message si M C, papahatid. Nasa event, umalis na ako. Pagkahatid, umuwi na din ako. Hindi na ako bumalik sa Tambike Night ni Freedconn. Kailangan magpakondisyon at may lakad pa ako mamayang alas diyes ng gabi. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Salamat sa panonood. Like and follow na din.